Welcome to my channel, Ningning ni Neneng! Guys, kumusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa kusina at magluluto para sa ating masayang pamilya. Guys, mag-aadobo na naman ang inyong bida. Pinaghalong karne ng baboy at karne ng baka. Na-marinate ko na siya kaninang umaga guys. Kaya ang gagawin na lang natin, igigisa natin siya sa sibuyas at bawang. Ito na ang ating palayok. Salang na natin guys. O kawali. Lagay na natin ang ating chili oil. Chili oil yung gagamitin natin guys, para masarap. Lagay na natin ang sibuyas at bawang guys. Papulahin natin para masarap yung ating niluluto. Dahil mapula na ang ating rekado guys, ilagay na natin ang ating karne. Yan. Hayaan muna natin siya dyan guys para masangkot sa ang ating karne. At ating kumpleto na siya ng rekado guys. Nung minarinate ko, nilagyan ko na ng toyo, suka, paminta. Kaya ginisa na lang. At kakapit na yung lasa. Ayan. Ayan siya guys. Karne ng baboy at karne ng baka pinaghalo. Yan. Takpan na muna natin guys para maluto siya. Tingnan natin guys. At haluin natin para pantay ang pagkakaluto.
Takpan pa natin guys. Check na natin guys kung luto ng ating ulam. Mukhang luto na guys ang ating ulam. Ang adobo. Nakaluto na tayo guys. Kakain na tayo. Luto ng ating adobo na pagkasarap-sarap. Ayan guys. Let's eat guys. Ang yummy adobong baboy at karning baka. Ayan na si Darlene, kasama ko ng kakain. Wala pa yung dalawang chikiting namin.
Kain tayo ng masarap
Ayan na.
na adobo.
Yung niluto kong adobo, tetestingin niya na. Ano kaya ang say niya sa niluto natin?
Hindi nakain.
Guys, taste test. Ayan. Ini ang ating adobo. Ano kaya masasabi ng darling ko?
Perfect! Lasang adobo.
<laughs> Ano?
Sarap!
Arap daw. <laughs> Arap.
Sarap!
Oh, ha? Arap daw. Oh, yan na guys. Maglalaway siya sa sarap. O, di ba guys? Masarap daw.
Kung bibigyan mo ng grade 1 to 10.
11.
<laughs> Nagsisip-sip siya guys. 1 to 10, 11 daw. May ibig sabihin, nagsisip-sip. <laughs> Thank you guys. Kain na tayo. Much guys for your love and support on this channel. Ningning ni Neneng. I love you, I love you, I love you.